Adiyan say, eh, kuan mo tayo. Ay, puno nimo ba?
Salamat. Oh, salamat.
Ha?
Oh, salamat kay.
Oh, sige sige.
Ingat kayo dok.
Ha?
Buhay sa ko kay init.
Oh. Ah, sige tay, amping tay.
Oh.
Salamat tay. Imo ang pangita tay, unsa naman tay? Ah, saging ra. Saging lang.
So hinaot mga idol no, humanon niyong video ni mga idol. Kung naa pala may kaabot pala ni tatay mga idol, pwede mo mag-P M na ako mga idol no. Mag-direct message mo sa kuha mga idol. Tapos pwede ato i-video para makita ninyo mga idol nga atong gipaabot inyong gihatag pod sa diri nako mga idol no. Kay luoy jud kani sa tatay mga idol, makita nato sa iyang sitwasyon nga ingon siyang maningil siya. Tanawan ning full video mga idol kay pag uli pod nako mga idol, ako po siya nakitaan gyapon mga idol. Mo ni ako lang pod siyang gihapit. Ah, dire mao po man ni akong gidrop sa dire mga idol, ako ni siyang diri gibilin dapita sa may Sibiko. Tapos ah, wag human ako niya drop mga idol, mo ni akong gibiyaan ni adto na kog lungsod kay nagpadama ko sa akong asawa og kwarta sa Palawan. So wa jud ni ako matigay mga idol kay labi apiki po ko mga idol. Atong pagdayon balik makita na ko siya igbalik, mao ni nga ako ni siyang tigaan mga idol kung igbalik na ko idol kung pila pay sobra sa kwarta mga idol no. So paminawa lang siya ang mga kuan ni tatay mga idol.
Ari pa kung ko dari kay ngadto man ang suroy sa tong buong kauban.
Ah. Wala ka ka ngadto.
Oh, tao lang ko hinihini lang ko kado ra man na
Ah, ma kuan ra diha. Dakop man sa ah, pero magla mo maningil pa mga kadiri. Asam ka dapita di agi?
Dari. Kas
Ah, sige, kung makita di karon sa merkado, apilon ni kagdaro nga turon na agi ron ug asa karon? Adto pa magag merkado ka?
sila. Oh, sa lakaw lang kay di sa ko kita nimo, ngita lang ko nang kuha kay naging bayad ko. Pero masaan.
Ah, sige sige.
Ayo.
Oh, ari ko tay.
Oh, sige daw.
Sige sige.
Salamat daw.
Oh, sige sige tay.
So kining time mga idol, mao na ni pagbalik na to no, pauli na ko ani mga idol. Nakita na ko dis tatay o nabarog-barog ning may atbang sa Jollibee, kasabot no. Duol man siya ning rider oh, ng delivery. Duol man siya ning ate ron kaning naay ah, dagbata ba. So ako ni tatay man akong gatuwat sa mga idol kay gusto na ko isakay na ako sa padong uli kung nakapalit na ba sa buwad kay mahal ba kuno kay pliti paingon sa to sila singkwenta. So may makalibre sa diri nako kay di mo ko mag magpabayad mga idol. Di mo ko magpaplite. So may awat na lang unta malibre sa tatay.
Kuyog lang ka dito tay. Palit pa ka.
Oh.
Aw, ikaw ang sakyan ako kanina, no?
Oo.
Ah.
Ako'y gipaabot diri ni tatay mga idol para video ning gamaya mga idol kay apiki po ko ay mga idol. Kay primero pa na akong sweldo.
Ah, diyan say eh, kuan mo tayo. Ay, puno-puno nimo ba?
Okay. Oh, salamat ko.
Ha?
Oh, salamat kay.
Oh, sige sige.
Init kayo, dok.
Ah.
Buhay sa to, kay init.
Oh. Ah, sige tay, amping tay.
Oh.
Salamat tay. Kay kuan na to, ihapod na tagag sakay na lang to paingon.
Oh, di pa ba ko kamulit ko?
Ah, di pa ka muli.
Oh. Uy, ko, putinta.
Ah, sige sige tay.
Oh, daw.
Sige sige.